Wow! So personal recipe niyo po ito, Ma'am Angie.
Birthday nila. Yeah, yeah, yeah.
Super cheesy.
Yeah.
Oh, ano masasabi mo, Inay Pat?
Uh-uh.
Di na nga nagtanong eh, nagkumain na.
Mm, sarap.
<laughs> Ang sarap, di ba? Tsaka may makrema siya.
Mm.
Parang uy, ayaw i-share na secret ingredient. <laughs> Charot.
Mm.
Parang pag ganun yung spaghetti. Ma'am Angie, sinabi nyo, nag-catering kayo, ah, nag-canteen.
Mm.
So, bago po yun, paano nyo naisip na i-package ng ah, ganito yung negosyo nyo? Did you think big at that time thirty years ago? Would you remember?
No, no. Eh, Ang ang ano noon, ang ang mindset ko is para makapag-aral mga anak ko.
Galing.
Ganun lang. Pero I didn't know na this will go this far.
Oo.
But when Lalin joined me, uh, si Lalin, yeah.
Anak nyo po siya?
She's my third daughter.
Opo.
Uh, graduate kasi siya ng advertising at saka marketing eh. So, uh, siya, alam niya kung paano i-improve. Kasi ang akin para lang makapag-aral sila eh.
Ang galing.
Makatapos lang sila ng pag-aaral tapos na okay na ako. That's my highest ano dream.
So, napausbong pa further ng mga
Oh. Oo,
Yeah, yeah.
anak niyo.
naging ano siya? Naging corporation. At
I love it.
Yeah.
ilan na po yung branches?
I have twelve.
Oh, naging twelve branches pa.
Uh, oh,
Wow.
yeah.
Imagine mo, actually yung kwento rito, no, isang simpleng inay na nagluluto sa kantin at nagbibigay ng masasarap na pagkain na simple.
Mm.
Tapos, ang hangarin lang niya mapaaral yung mga anak niya. Pero tingnan niyo to mga inay, ganito na po siya kalaki with twelve branches and laman ng mga party.
Ang laki na.
Actually, dito nga sa Kapatid Network, ito nga yung nga po, no?
Pero anong sikreto nyo? Paano nyo sila napa-sign up dun sa family business?
Ito po, uh, balikan lang natin, ilan yung anak niyo?
Which one? Mm. Apat?
Apat yung anak niyo na babae or apat na babae?
Oo. Oo. Na babae. Oo.
Lahat sila tumutulong.
Ah, nung umalis na sila sa corporate kasi they were the after graduation nagtrabaho muna nila sa corporate training, training.
Oo.
Then ah, bumalik sila sa akin, transfer of technology from the corporate world to our business. So, ayan na, sila na ang they are the ones managing the business now.
That's awesome.
Wow! Wait, so yung development po ng mga, ng mga putahe, lahat to ingredients nyo?
Yeah.
Paano nyo na-scale up, Inay?
From scratch.
Ah, actually, ito yung background. I don't know how to cook, ha?
Huh?
Oh, I don't know how to cook.
Talaga na to?
Ang ang kailangan ko lang matuto magluto. From zero ito, matuto magluto para mayroon kakainin ang mga anak ko pag birthday, Christmas, New Year, yung mga special occasion.
Oh.
Saan kayo nag-aral magluto?
Ah, lately na lang, nung ano na, nung na-discover ko I have a vision in cooking.
Nag-aral ako sa culinary, oo.
May gift. Ang galing.
Sa mga culinary school, from one school to another, then nakita ko na, masarap na. Pero hindi ko alam kung kumikita ako if I was uh, operating on a charity basis. Ganon lang.
Ang galing.
So I enrolled in U P.
Wow! So, naging passion nyo siya.
Mm. Yeah.
Ang galing, tas level up lang ng level up. Aral lang ng aral, but she was going at it.
Mm.
Ginagawa niya yung work.
Yeah. Yeah.
Ako yung paborito ko po, ah, pag-usapan naman natin yung mga putahe kasi ito napakadali nitong dalhin at i-order sa mga
Yes.
Yeah.
Christmas party.
Yeah.
Ano po, ito, ito yung paborito ko, yung chicken inasal skewer na parang hindi ko pa nakikita sa iba.
Mm.
Kaya ako actually favorite din to. Tsaka sobrang sarap at malambot. Ano po yung, paano, paano nyo po naisip ilagay sa, sa ano, no, sa stick ang inasal?
Actually, the Inasal is our daughter's, ano, siya na yung, si Joanne, our eldest, kasi, ano siya eh, uh, restaurant, hotel and restaurant management siya eh.
Mm-hmm.
So, siya na yung, ano, siya na yung nag-concoction doon sa kung paano gagawin. Ang akin lang itong pork barbecue.
Sobrang sarap.
Oo.
Ito yung favorite ko.
Yeah.
At magkano po yan? Ano, actually, kaya order din kami kasi sobrang in- economical niya for big parties.
Yeah. Yeah.
Maliit lang yung taba, guys.
Paano nyo,
Yeah.
Tas juicy siya.
oo, paano, yun na nga, tsaka malambot. Paano nyo po, ano, no, parang, hi-, pi-, hindi kami pinagkaitan sa presyo. Parang abot kaya yung mga presyo, hindi kayo nagtaas.
Kasi kami lang ang gumawa. Hindi kami nag, nag-tie up sa ibang company na ipinapaprocess sa ibang company.
Ah.
Oo. Tap, may maraming company na pinapaprocess sa company pero pangalan pa rin nila pero hindi na hundred percent. But this one is talagang talagang ano ito, ito yung pinagsimulan hanggang ngayon yung pa rin.
Ay.
The same pa rin ang ang procedure, the same ang menu, the same ang the same ang ingredients, ganon. Oo, nag-improve lang kami sa packaging. Tapos yung ngayon, before, ini-slice ng kamay. Ngayon, hindi na, machine na.
Wow! Kumbaga yun lang, pero never nyo ginalaw yung original.
Yes.
So yung lasa niya parang lutong bahay pa rin.
Sobrang galing.
Yeah. Yeah.
Oo, ang galing.
Pero upscale yung paghihiwa.
Yeah.
Oo.
I-introduce natin yung mga iba't ibang noodles na nasa harap ko.
Oo, chapchae. May chapchae po sila. Biglang kumuriyan.
Sarap.
Paano po nagka-chapchae?
Inaral ko talaga siya sa culinary cooking school.
Ang galing.
Yeah. Inaral ko siya.
Ang daming mushroom.
Kahit na inaral mo, kung wala ka rin naman, ano, wala, may, ma, mahina naman ang panglasa mo, hindi ka rin mag-i-improve.
Actually, sobrang sarap.
You have to improve the ano, kahit na galing ka sa cooking school, may magagawa ka to improve it.